Okay po, nandito po tayo ngayon sa parte na ginagawa natin yung kulungan ng kalapati ni Man-Man. So ito ay gumagawa si Papa ng batugan o yung papat yung patungan yung mga kalapati niya galing sa labas. At saka nagkumuha rin ako dyan ng mga magagamit pa ng mga kahoy, ayun ng tabla at kung ano-ano pa. Tsaka wala pa rin si Man-Man ngayon dahil inutusan na bumili ng pako. Kaya nag-antantay muna kami. Tsaka uh, kinukuha pa namin yung mga anggulo ng aming gagawin sa kulungan. Kaya tingnan niyo na po yung katapusan ng aming video ngayon. At salamat sa mga nag-subscribe at naka-follow din sa aming mga video. Maraming salamat sa inyo lahat.
Zoom in natin yung mukha ni Man. Sige mga mga idol. <laughs> Yaks, ang pangit. I
Ito naman ay si Mansky ay inutusan ng aming ama na siya daw ang gagawa ng kabilang dingding, at ang ginagamit naman niya dito ay kawayan. Dahil ito yung kinuha nila nung unang vlog namin na pumunta sila sa bundok at kumuha sila ng kawayan. Dito naman ay na nahihirapan si Mansky na maglagay ng kawayan dahil sa pagkaliit ng kanyang espasyo sa pagpukpok ng kanyang martilyo, at nahihirapan talaga siya dahil sa malaki na kanyang <laughs> tiyan. At kaya yan, no. Pero ang galing pa rin niyang maglagay ng kawayan, no. Kita niyo yan. Kaso nagreklamo siya dahil sabi niya na masakit na daw, daw yung tiyan niya. Kaya yan, ginagawa niya pa rin yung gawain niya dahil sa kanya namang kalapati yan eh. Kaya todo husay talaga siya sa pagpukpok kahit na pukpok na yung kanyang daliri. At ayan na, eh, tumulong na nga ako dahil bumabounce yung pagpukpok niya ng kawayan dahil sa hindi pantay yung kahoy na gina-, ginawang brace ng aking ama. Kaya yan ay nag-, sabi niya nga magpalit na lang tayo manong dahil nahihirapan ako. Pero ako, sige lang, tapusin mo muna yung ginagawa mo at magpalit tayo ng pwesto ngayon. At yan ay tinapos na muna niya yung isang kawayan na yan. At pagkatapos naman ay ako naman ang susubok naman ng pagpukpok ng martilyo. Ayan niya, lumipad na nga <laughs> yung pako niya dahil sa pag-bounce. Ngayon ay ginagawa naman namin yung kulungan na ito dahil sa namatay na yung isang kalapa-, kalapati ni Manman dahil sa pagkagat ng langga, ng mga daga. At dito yung view ng nipa, nililiparan ng mga kalapati ni Manman kapag, kapag na pre-flight niya. At ngayon ay doon naman siya sa ilalim ng pukpok.
Ayan mga idol, oh, sila na sad mag ano mga idol. Sila sa panday. Manong, hi ka Manong.
Oh. Sila sa nagbantay mga idol. Oh, si Papa mga idol oh. No, ka, ka, kamsang nonong. Si Papa mga idol oh. Oh.
Kaya ito mga buli dira.
Gahi na sila mga idol oh. Sila sa pulis ako nung mga idol.
Oh mga idol. Oh. Malapit na matapos ang aming ginawang tangkal mga idol. Yan na. Malapit na matapos mga idol. Yan na, si Mansi. Yan mga idol. Yan na.
Eh, maputlo ni pa.
Mm. Oh, putlong kaya pagkato pala. Mulay na na po lahi.
Ito pandayo pa na to na karon.
Ah, daghan pa na ng kunon.
Kini.
Mm.
Ito pa ni.
Mga idol.
Yan mga idol. Kunti-kunti na lang. Layo mo kaya naman.
Ha?
Lihang.
Na ako.
Nang itong banda diyan, daanan diyan. So, so, lapit-lapit na mga idol. So, yung diyan sa taas, putulin pa niyan mamaya. Oh, so mamaya mga idol, mamaya.
Ito na po yung nagawa nila ngayon. Malapit na po silang matapos. Nilagyan na po nila ng screen. Ang problema lang dyan is saan yan lalabas si Mansky. Siya na lang yung gagawin nating kalapati. Yan po.
Ba, mas sulit yung istoryahan niya ako. Pang hay pang video pa mo pang.
Yan, naghahay na sila. Kasi malapit na sila matapos. Kasi namatay na yung isang kalapati ni Mansky na si Pungkol dahil kinain na ng uh, kaibigan nating R E T. Kaya gumawa sila ng ganyan pero hindi na inabutan ni Pungkol yung kulungan nila. Mabait man naman yun.
Oy. Ay ba ay ba pagduk duk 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 ba? Gahi mo ulo ah.
Ting update lang po. Ayan na po, malapit na pong matapos.
Pang vlog mo pang.
Sila, silang dalawa na lang po yung nagtatrabaho niyan dahil may ginagawa din ako dito. Nagsasampay ako ng mga nilabhan. Kaya hindi ako muna nakatulong.
Daan.
Pero ma-, pero malapit na po silang matapos. Ang kulang na lang po is yung trapal at saka yung bubong na lang po. At kunting mga dyan po sa yan po ay may gagawin daw si Mansky dyan para pag papasok yung kalapati dyan eh kusang bubukas, pero pag, pag gusto nilang lumabas hindi sila makalabas dahil may harang yan sa baba. Bali papasok lang po yung pwedeng magamit ng mga kalapati, kaya maganda-ganda yung, yung kanyang idea kahit kung kahit hindi naman no, ganun kalakihan yung ginawa nila. Hindi po matapos-tapos dahil lagi pong umuulan dito. At ayan nga po, yan o, namama, lag, mukhang uulan naman yata. At doon lang po yung maliwanag-maliwanag, yung medyo hindi medyo makapal yung mga hamog dito, ay mga clouds niyan. At dito yung mas mukhang uulan yata talaga. Kaya buti na lang ay malaki-malaki na rin yung natapos nila. Ayan si Papa oh. Kunti na lang talaga yung pwede dyan. Baka sa, baka bukas ay matapos na namin to. Dahil sa, dahil sa mga delay kasi may, may pasok na rin kami, kaya hindi, hindi, hindi talaga matapos-tapos. Pero ngayon, ah, Sabado tayo ay eh, Saturday tayo ngayon, tsaka bukas Sunday. Weekend kasi ano lang, walang pasok kaya magagawa talaga. Yan, nasa bubong na yan. Temporary na lang yun dyan. Kasi baka may mga mahulog yung mga kuan, mga damo-damo man lang yung in case na balik ginawa nilang harang yan. Kaya
Dap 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 palali pam pam.
hindi niya si Mansky oh. Pakanta-kanta na lang oh. Ang galing gumamit ng lagari. Ito pala yung mga alaga naming mga manok. Yan. Baka mayroong bibili sa inyo, one five isa. Yan. Yun pa. At nandyan pa yung iba, yun oh. At saka Nandito na rin yung iba dyan, iba. Bali, ah, andyan is apat na manok. Dyan is dalawa, nandun isa at dalawa. Tapos yun isa, isa, at ito. At nandun pa dun sa ibabaw yan. Ayan. Ayun. Nandun pa rin, nandun rin yung iba. Lapit natin konti. Maabot pa naman yan eh. Yun. Yan. Yan. Isa. Tapos dun, dun sa unahan. Blurred masyado. Yan. Yan ang mga alaga namin dito. Tapos yung kalapati ni Mansky. Nandun din yung kalapati. Isa ni Mansky. Ayun yung apat. Nandyan yung si Pongkol na pinatay ng, ng kaibigang Ariti. Sige, update naman tayo mamaya kung ano na bang matapos nila. Okay.
Yan mga idol, oh. Oh. Yun ang aming mga ginagawa mga idol. Kaya tapos na yan mga idol. At atop na lang, bukas na lang. Kaya ito na ang pagtatapos ng aming gawa ng tangkal ni Manman mga idol. Kaya salamat sa pagpanood ninyo sa aming vlog. Like at subscribe para ma-update kayo sa aking sunod na mga upload mga idol. So, mga babo idol, bye bye. Bye bye.